Nag-viral kamakailan ang review ng content creator na si Euleen Castro, kilala bilang "Pambansang Yobab," matapos niyang bisitahin ang Coffeebreak, isang kilalang café chain sa Iloilo City. Sa kanyang TikTok video, ipinakita ni Yobab ang iba pang pagkain at inumin mula sa cafe, kabilang ang mga cake, pasta, at inumin. Sa video, sinabi niya, "Walang masarap," at tinawag na "tabang" ang lasa ng mga ito. Bagamat idinagdag niya sa caption na, "Kanya-kanya po tayo ng panlasa," marami pa rin ang umalma sa kanyang mga pahayag. Tugon ng Coffeebreak. Sumagot ang pamunuan ng Coffeebreak sa pamamagitan ng isang opisyal na pahayag noong ika-27 ng Mayo. Ayon sa kanila, pinahahalagahan nila ang lahat ng feedback. Ngunit nabigla sila sa "malakas at tahasang" pananalita ni Yobab. Binanggit nila na ang konstruktibong kritisismo ay maaaring ipahayag ng may paggalang. Idinagdag din nila kung ipinaabot lamang ni Yobab ang kanyang saloobin sa kanilang mga staff noong kanyang pagbisita, sana'y naaksyonan ito agad. Pahayag mula sa Pamahalaang Lungsod ng Iloilo. Naglabas din ng pahayag si Joy Fantilaga-Gorzal, tagapagsalita ni Mayor Jerry Treñas ng Iloilo City. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagprotekta sa mga lokal na negosyo habang sinisiguro na ang mga opinyon ng mga customer ay pinakikinggan at tinatrato ng may dignidad. Hinimok din niya ang mga content creator at publiko na maging maingat at may malasakit sa pagbibigay ng kanilang mga opinyon, lalo na sa digital na espasyo kung saan malawak ang epekto ng mga salita.
Kasi sila
Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Ah. Hello guys. So nandito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre, mahilig kami sa mga coffee shop.
Yes.
Nag-try kami dito sa Coffeebreak. Dami. Out of all of you, all of you, all of you, walang masarap.
Wow! What's that?
Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Pang PWD kasi to. Person with diabetes. <laughs> Bawal yung sobrang tamis.
Wala akong diabetes.
Ay, sorry. Bawal kasi sila
Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Ah.
Yeah.
Guys, mga taga Iloilo, saan masarap ang pastries nyo dito?
Yeah.
Thank you so much. Love you.